Ina ni Andrea Brillantes, pinagtawanan ng netizens dahil sa kanyang mga isinagot kung paano niya pinalaki si Andrea Brillantes. Pumalag ang nanay ni Andrea Brillantes sa mga kumokwestiyon sa naging pagpapalaki niya sa controversial niyang anak na si Andrea. Pinag-uusapan ngayon sa social media ang mga naging sagot ng ina ni Andrea Brillantes na si Belle Brillantes sa isa sa mga bashers ng celebrity niyang anak. Hindi kasi napigilan ng nanay ng aktres na magtimpi sa pagkwestiyon ng isang netizens sa pagiging ina niya sa aktres. Sa isang recent Instagram post ni Miss Belle Brillantes, walang pasintabing nagkomento ang isang netizen para itanong sa kanya ang way ng pagpapalaki niya sa kapamilya star na si Andrea. Ayon sa netizen, paano mo kaya pinalaki si Andrea, no? Tila nang iinsulto ang tanong ng basher sa kanyang comment section. Tila nag-ugat nga ito sa sunod-sunod na isyong kinasasangkutan ngayon ng kanyang anak na si Andrea. Sa ngayon kasi ay idinadawit nga ang aktres sa hiwalayan ng longtime couple na sina Kathryn at Daniel. Ito ang matapos ng maingay ding hiwalayan naman nila ng basketballistang si Ricci Rivero. Dahil dito, tila gustong palabasin ng basher na hindi na disiplina at naturuan ng tama ni Belle ang kanyang anak na aktres. Kaya naman naging sagot niya rito, inisa-isa niya ang naging achievement ni Andrea bilang breadwinner ng kanilang pamilya. Sagot ni Miss Belle Brillantes, paano? Napagtapos niya sa school mga kapatid niya, nakapagpagawa ng bahay, may sariling negosyo. Ikaw, anong ambag mo sa mundo? Kaliwat kanang reaksyon naman ang nakuha ni Miss Belle Brillantes mula sa mga netizens na ginawa niyang pagtatanggol sa kanyang anak. May mga nagsasabing nauunawaan nila ang pagdepensa ni Miss Belle kay Andrea dahil alam nilang nasasaktan din ito dahil nakakaladkad sa mga issue ang kanyang anak. Meron din namang hindi natuwa dahil tila ipinasa raw sa kanyang anak ang responsibilidad na dapat siya ang gumawa. Ayon nga sa komento ng isang netizen, proud mother siya na pinaako sa anak yung responsibilities niya na itaguyod ang kanyang mga anak. Ani pa ng isang nagkomento, that's supposed to be your responsibility, mother. Nakaka-proud yung success ng anak mo, kaso parang mali naman yung sobrang proud ka sa sarili mo na yung responsibilidad na ikaw yung gagawa, eh yung anak mo ang pumasan.